When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Good morning, good morning, good morning guys, good morning mga lalabs. So ito na naman uli ako. Itutuloy ko yung hindi ko natapos kahapon guys na paghimay-himay nitong mga sanga ng lemon, tapos itatapon ko na ngayong umaga. Actually mga 7 a.m. yan, so hindi pa masyadong mainit. So inano ko muna ang tawag dito, tinuloy ko muna. Pero pagka masyado nang mainit, syempre ititigil ko na siya. So ayan ang ganap uli guys, yung <laughs> naiwan ko kagabi. So tuloy ko ngayon. So ayan guys, nagpahinga muna ako saglit kasi ang kati ng ulo ko. Inuban talaga ako guys, sobrang kati. Tapos pinagpawis na ako. Nag-voice over ako kasi ewan ko bakit hindi nag-record yung aking boses diyan. Mayroon siyang lumabas na boses pero sobrang hina ba. So ang sabi ko dyan, yung aking kamay na nangatusok sa tinik nung yung tinik ba ng lemon tree, di ba matinik yun? So yun, nangatusok yung aking kamay guys, sobrang hapdi. Wala kasi akong gloves kasi hindi ko naman na-anticipate na magganito ako, no. So ayan, yan, tuloy pa rin ang aking pag guys, pag nito. Ayan, napuno na yung timba, tas ready to tapon na yan siya guys. So ayan ang mga estudyante ko guys, papasok na sila sa school, si Ray at si ate niya, si Ate Aging. So bless mo na, kiss, then ayun na, alis na sila, nandun na si Daddy sa car, nag-aantay sa kanila. Si Daddy kasi nagparking dun sa labasan talaga kasi wala siyang space dito dahil nakatambay yung sasakyan ni Brian, dahil di ba nasa Pinas nga sila. So dun muna si Daddy nagpark sa labasan guys, dun sa may highway. So nandun na si Daddy, nag-aantay na sa kanila. So ayun na sila, papasok na. Ako na naman uli maiwan dito sa bahay, mag-isa, tahimik uli. So yun lang ang ano ko guys, ganap nitong umaga. Si Ray pala guys, yung uniform niya for high school. Tapos si Ate Mika niya is senior high school, kaya magkaiba na yung uniform nila.
Hi guys! So ayan, nag-deliver kasi yung tubig. So pinasok ko muna. Hindi ko alam kung bakit anong nangyari sa audio ko guys. Hindi marinig yung boses ko. So nag-voice over ulit ako. Ayan, sabi ko ba na nitong kami lang dito, ang isang linggo, isang galon lang ng, I mean yung isang galon na yun, yung tinulak ko ang na-consume namin sa isang linggo. Samantalang nandito sila, ano, sila Brian, yung pamilya niya na nasa Pinas, sa panandun dito sila, sa isang linggo, dalawang galon. So, ibig sabihin, mahina talaga kami uminom ng tubig. So, today guys, maglalaba sana ako, kaso lang nasira yung washing machine. Eh, ang problema nitong si Daddy, ayaw niyang magpa-fix sa ibang tao. Wala siyang tiwala. So, ayun, hindi ko alam kung anong gagawin namin kasi nga, ano, walang, tawag dito, uy, walang washing machine. So, kailangan ko maglaba. So, ayan, hapon na dito guys, mag 2:00 na. Kaya kumuha ko ng ano, palaman dahil gusto kong ano, magmerienda muna, nagutom kasi ako. So, yun muna guys ang ano, ganap. Hindi ko alam bakit wala talagang boses itong aking video eh. So, ayan, kakain muna ako ng tinapay guys, no? Habang nag-aantay ako sa kanila. So, yun muna guys. So, ayan guys, ang aking ano, libagin, labahan ko. Lalagay ko na sana sa washing machine. Kaso lang, sira talaga guys, yung washing machine. So, ano muna, sabi ni Daddy, maghahanap daw ng second hand sa ano, online. Pero titingnan ko pa guys kung makahanap ako ng mura-mura. Kasi syempre, nagtitipid din kami sa pera, no. Kung anong mangyayari na ito, tingnan na lang natin guys. Or baka ma-fix yung washing machine, malay natin, no. So, ayan na guys, merienda muna tayo, tinapay at saka chocolate milk. Kumuha ko ng chocolate milk ng mga bata. At saka mayroong naiwan na konting grapes doon sa ref. Yan din, kakainin din natin. Masarap yung grapes na yan guys, malutong siya, maliliit. Paborito yan ni baby. So, ayan muna guys. So, parang ayaw ko kasi magtanghalian. So, gusto ko lang ng tinapay. So, yan muna ang kinain ko for this ano, afternoon.
Kain tayo, guys. Maraming beses na yung sliced bread namin naabutan ng expired kasi walang kumakain. Sayang ba? Si Daddy kasi tamad na rin kumain ng tinapay. Kung hindi mo bibigyan, hindi rin siya kakain.
Maya ulit.
So ayan guys, isasama ako ni Daddy magsundo sa mga bata sa school. Umuwi muna siya sa bahay, kumain. Tapos maya-maya, alis na kami, sunduin namin yung mga bata sa school. Sobrang init guys, as in, sobrang init talaga. Kasi summer na talaga ngayon dito sa Oman, mainit na talaga.
Muna. Ay, si Kuya Ronnie. <laughs> Kuya Ronnie pala. Na kami guys. Daming tao.
Hi guys! Today ang ulam natin is tortang bulinaw. Ayan, magluto ko ng mga lalabs, tortang bulinaw. Kunti lang kasi kami lang namang apat. So ayan, nagpainit na ako ng mantika. Nagsasapin kami guys ng papel para hindi magtilamsik sa floor yung mantika ba. Tapos yung papel, diretso na lang tapon. Ayan guys, oh. Super, super crispy siya. Ayan na guys, luto ng ating bulinaw, tortang bulinaw. Lagay natin sa table. Ayan. Luto na. Ang aking natirang watermelon.